Manunugtog si Jun sa isang kombo noon at dahil sa kanyang kasikatan, habulin siya, mapababae man o binabae.
One of them is a professor. Naging intimate kami. The way na parang alam mo yung relationship ng <laughs> lalaki sa lalaki. Sa akin lang, parang hindi ko na ma-enjoy yun eh. Kundi ang na-enjoy ko yung binibigay <laughs> niyang material sa akin.
Subalit pinili pa rin ni Jun na magkaroon ng normal na relasyon. Kaya naman, nang siya'y magtrabaho bilang supervisor sa isang kumpanya, agad na pumukaw ng kanyang atensyon si Marie.
Pati mga piece worker, yung mga pakyaw, ay hawak din namin. So may mga babae doon. Doon ko siya na-met.
Ilang taon ang lumipas at nakasal silang dalawa. Nagsara naman ang kumpanya nina Jun kaya kinailangan niya magtrabaho sa Saudi Arabia bilang technician. Dito ay minsan pa siyang nalulong sa iba't ibang bisyo dulot ng kanyang pagbabarkada.
Parang escape yun eh. Nagkakaroon ako ng escape sa aking loneliness kung minsan mga frustration ko sa buhay. Ay noon talagang hirap ang communication. Sulat nga lang, inabot kami ng kung minsan months. Tsaka yung mga environment, walang freedom.
Maging nang magbalikbayan si Jun sa Pilipinas, patuloy pa rin sa barkada.
Common sa mga nag-abroad. Mayabang pa ako na <laughs> araw. Yung bang magpasikat, gano'n. Magpasikat sa mga kaibigan, mga kamag-anak. Unti-unti, naubos yung dala ko na baon, tsaka yung mga gamit sa bahay. Unti-unti ko rin naiwaldas, kung di nakasanla, kan na yun, na wala.
Bunga ng kanyang kapabayaan, iniwan siya ng kanyang asawa kasama ang kanilang mga anak.
Nakita ko, nandun yung sulat. Hindi na raw niya matiis yung ganong sitwasyon na kami ay pinakakain ng aking magulang.
Sa panahong ito, hindi mga kaibigan ang naging sandalan ni Jun. Isang imbitasyon mula sa kanyang pinsan ang natanggap niya upang dumalo sa isang Bible study. At dito niya nakilala ang tunay na masasandalan sa buhay, ang Panginoong Hesus.
Unti-unti na nangungusap na palang Lord sa akin. Na nakita ko yung tiyaga nung pastor na yon, tsaka tumatama sa akin. <laughs> Parang bakit, parang masakit sa akin, yung bang, parang may nararamdaman akong kakaiba.
Kasabay nito ay ang unti-unting naging pagbabago sa takbo ng buhay ni Jun.
Sinubukan kong tawagan yung isang agency na binigyan ko ng isang, yung resume ko. Sabi nila, nasaan ka ba, Lubrica? So, sabi niya, tagal ka na namin hinahanap kasi may position na nakaalan sa'yo. Supervisor ka, ililid mo yung mga Pilipino doon. Kayo yung pioneer doon.
Wala nang interview-interview. At sabi niya, mag-prepare ka na.
Dahil sa may trabaho ng muli, naglakas loob na rin si Jun na harapin ang asawa matapos ang ilang buwan na hindi pagkikita.
Talagang hinag ko sila. Sabi ko, hindi na mangyayari ito kako. Naging family-oriented ako. Hindi katulad noon na lahat ng earnings ko, ginagastos ko lang sa ibang bagay o kaya sa mga friends ko, ganun.
Naging masaya ang pagbabalikan ng mag-asawa at naging buo muli ang pamilya. Subalit makaraan lamang ang ilang taon, ito'y nabigyang wakas ng pumanaw ang asawa dahil sa kanyang diabetes.
Andun naman yung longing ko na magkaroon ng makasama sa buhay,
Ang dalangin ng pusong ito ni Jun ay agad namang sinagot ng Diyos sa katauhan ni Chat. Sa kabila ng masasakit na pangyayari sa buhay ni Jun, palagi siyang may dahilan upang ngumiti sa buhay.
na hindi naman tayo bibigyan ng pagsubok na hindi natin makakayanan. So yun nga, nakita ko doon yung kabutihan ng Lord.